Yan, sa mapagpalang araw sa ating mga master, papakita ko sa inyo yung mga kangkong ngayon. I-update ko kayo. Ganda ng kangkong, oh. Laguna. Kaya mga master, yung kangkong. Napakakapal na ng kangkong, nakapag-harvest na sila dito. Yan. Ang daming kangkong. Kaya mga master, saka mga sili. Yan, daming kangkong, oh. Lalago na. Ito yung mga okra nila, lalaki na ng okra. Yan mga master, namumulaklak na. Ay mga sili, ah. Yeah, ang lago ng talo ng kuwan, kangkong eh. Yeah. Ganda pagmasdan ng kangkong ah. Kapal na. Malago na oh. Pwede nang i-harvest si kangkong. Ngayon, Ma'am Rosa, no, bagay ma-harvest na itong kangkong para lumago pang ng gusto. Ang lago. Yeah. Ang lago ng kangkong. Yeah. Ganda. Ganda pagmasdan ng kangkong. Kapal ng malago na. Yeah. Yung mga master. Ito yung mga sili. Oh. Tsaka mga okra. Yan. Ah, ito ang pagmasdan. Dami ng bulaklak na sili rin. Ah. Ano, mamulaklak na. Sili. Ah. Siling panigang ito mga master. Eh. May bunga na rin pala. Eh, maliliit. Ah. Ayan, dahil bulaklak. Ah. Mga okra. Yan. Kangkong. Ayan. Pakipala na rin, pakishare mga master ang video natin para marami makapanood. God bless you all. Mabuhay po tayong lahat. Ayan. Ang daming ganda ng pagmasdan ng okra, ng kuwan, kangkong. Chinese kangkong.